Hello guys! Welcome back sa channel Kadoks Corner. Ayan, tayo po ay nagluluto ngayon ng pansit bihon with canton. Yan, canton bihon mix para po sa 30 na bata. Yan, 30, good for 30 packs po. With juice po ito. Yan. Ito po ay ipapakain po mamaya pagkalutong pagkaluto, pagkapak ay ipapatawagin ko na po yung mga bata nang makakain na po sila ng pansit bihon with canton. Yan. At may juice po yan. Ang juice po natin ay ang coolers na juice. Siyempre, ang masarap na juice. Ayan, coolers nandiyan na po sa freezer. At akin na pong nire-ready yan para pagkain nila ng pansit ay napalamig ng kanilang juice. Siyempre, maraming salamat sa aking anak na si AJ, siya, sa palaging pagpapa-snack at pagpapakain sa mga bata. Siyempre, pag-avail ng mga niluluto ng nanay, maraming maraming salamat sa iyo. Yan, marami na naman po tayong mapapangiting bata at mabubusog na bata. 30 packs po ito, kaya abangan na lang po mamaya mga bata dyan. Yan, sa mga gusto pong magpaluto at mag-share ng blessing, yan, message nyo lang po si Ate Grace ng Kadoks Corner. Yan, willing po kaming magluto at hindi hindi po kami nasuko. Kahit ano po ay lulutuin namin. Kung ano pong mga request nyo para naman po tayo ay makapagpasaya at makapagpabusog ng mga bata, matanda, may ngipin o wala. Yan, malapit na o. Nakalagay na po dyan ang pansit bihon. Nandito pa po syempre ang kanton. At akin po munang haluin, baka malabog na. Babalik po ako mamaya. Nilagay na po natin ang ating pansit canton, guys. Ayan o. Diba? Ang ating pansit canton. Yan, nandiyan na ang ating pansit canton. Siyempre, haluin uli natin yan para maluto. At syempre, andito si Kadok. Siya ngayon ang maghahalo para naman ang kanyang mga braso at balikat ay <laughs> lumaki din. Ayan. Halo lang ng halo, Kadoks, nang sumarap ang ating niluluto. Mamaya-maya ay magtatawag na tayo ng mga bata. Kailangan ay walang buo-buo dyan. Pawisan na yata si Kadoks. Thank you so much, AJ. Ayan, nagluluto na ang tatay mo, oh. Ops. Sige lang, halo.
Oh, yung malaking sandok naman para mahalo ang ilalim. Para ma-incorporate lahat ng mga ingredients. Nakakangalay na. <laughs> Nakakangalay ba? Nakakangalay magganyan. Akala niyo lang ba? Oh, diba? Wow, amoy ko na ang masarap. Ang masarap na pansit. Oh, look naman guys! Luto na ang ating bihon with canton. Ipapak ko na lang po ito para ma-ready na natin ang 30 packs na snack ng mga bata. Thank you po sa ating pa-snack ngayong gabi. Thank you, AJ. Alright guys, nakaluto na tayo ng pansit. At ito, napak na rin natin. Naka 30 packs na tayo ng pansit. Ito na ang ating pansit. Ayan na yung ating mga pansit. Siyempre, masarap yan. Ako pa ba? At ipapatawag ko na yung mga bata na bibigyan natin ng snack. Yan, salamat uli AJ anak sa laging pagpapaluto sa nanay para maipakain natin sa mga bata. Kahit sa munting bagay, makakapagpa-smile tayo. Thank you, Lord! Ayan po, oh. 30 po yan. Tsaka ito na po yung juice. Tatawagin na lang natin yung mga bata. Yan. Alright guys! Nandito na ang mga bata. Ah, what's your name? Oh, what's your name? Ano, what's your name?
AJ.
AJ, what's your name?
JM.
What's your name?
Jamaica.
What's your name?
Desiree.
What's your name?
May May.
What's your name?
Amir.
How about you? What's your name?
Sabrina.
How about you? What's your name?
Casey.
How about you? What's your name? How about you?
CJ.
Are you?
I A.
You? How about you, little girl? Ayan, mga bata. Di ba? Andiyan ang mga bata. Ready na ba kayo sa pamerienda? Yeah, maraming salamat, Kuya.
AJ.
Yeah, kapangalan mo ano? Ang pangalan mo?
AJ.
Oh, AJ. Yeah, salamat kay AJ. At andito uli sila para makamerienda sila ng pansit at juice. Gusto niyo ba ng pansit at juice? <laughs> Ayan, at papapasukin na natin. Isa-isa ang pasok ha, para hindi magkatulakan. Ito muna ang line nila, AJ. Oh, pasok na. Pasok, para ano, yan. Oh. Saka dadaan. Dinin daan. Saan sa likod? Palikod. Yun. Okay. Si JM. Oh, thank you po. Oh, next. Thank you po.
Ayan, thank you po. Pasok, pasok, pasok sa loob. Hintayin mo si kapatid mo ha, hintayin mo. O yan, o, dahan-dahan kayo ha. Doon na dumaan. Hindi na dumaan para hindi madapa. Yan, thank you po. Oo, wag magtutulakan. Lakad na, Sam. Thank you po. Thank you po.
Kapatid mo? Hoy! Jessica, kapatid mo? Tara na.
Pila na, pila.
Parang pambit
<laughs> Ah, lakad ah. Anak ni Tubal to. Thank you po. O, si Kayoks na mo. Yan. At nandito yung mga bata-bata. <laughs> Ayan, maisip bata, nandito eh. Yan, pasok na. Thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po. Oh, yan.
Salamat po.
Oh, yan, pasalamat kayo at may pa-snack ulit tayo.
Thank you po.
Bigyan mo na si Kuya Akol, Papa. Are, are, are.
Salamat po.
Ayan, si Kuya Akol. At ang kanyang bunso.
Thank you. Thank you, EJ. Thank you,
Salamat. Ayan. Ilan na lang pa? Apat na lang. Wait na lang tayo sa iba pang bata. Ayan, habang hihintay tayo sa mga bata, titingnan natin din sa labas.